Ayun, mga kababayan, nagbabalik po tayo. Nandito po tayo ngayon sa bukid. Dito tayo magre-record, no? Eh, alam niyo, BSKE, ito ang ating pa rin nga itatopic. Sisingit pa rin naman natin kasi matatapos na itong taon eh. Tahimik, no? Usaping BSKE, tahimik po. Hindi kagaya ng mga medyo mainit pang pinag-uusapan itong BSKE eh, bago nag-December talagang nahati po ang opinion ng mamamayan, mga botante, mga barangay officials, no? Merong matutuloy daw at merong hindi. At hindi na nga po natuloy dahil naging ganap na pong batas ang Republic Act 12232 at sabi doon sa batas na yon ay sa November 2, 2026 na ang BSKE, no? Pero ang inaabangan natin ngayon, ang inaabangan ko kasi ngayon, isa sa palatandaan kong tinitingnan, mga kababayan, ay may mga nagsasabi na ang BARMM muna, no? Dapat matuloy ang BARMM na first quarter ng 2026. Pero dapat kung matutuloy yan ng first quarter ng 2026 ay dapat meron na pong calendar of activity para sa BARMM. Isipin nyo, bakit wala pa pong calendar of activity na nilalabas ang COMELEC para sa BARMM 2026? Sabi-sabi, eh, yun na nga, no, mga March. Dapat ngayon pala mayroon na pong calendar of activity kasi pagpasok ng January, February, March, ilang, ilang buwan lang yan. Eh, di ba dapat po meron na? So bakit ang magiging parang indikasyon ba ito na itong BSKE 2026 ay maaapektuhan na naman? Kasi sabi nga, ang paniniwala nila na ayon sa batas, eh, halimbawa nag-BARMM ng March, no? Eh, sa loob ng 5 buwan na hindi po pwedeng magkaroon ng BSKE, no? I mean, dapat bumilang muna ng merong pagitan ng 5 buwan bago mag-BSKE. So March, halimbawa, BARMM, April, May, June, July, August. So mga September ay parang alanganin kung iisipin natin, no? Isipin nyo. So ganito na lang, pinaka ano diyan. Dapat magkaroon po talaga ng BARMM sa yan, mga first quarter ng 2026. Dahil kung hindi po mangyayari yon, nako, itong sinasabi ng batas na RA 12232 na November ay malaki po ang posibilidad, no? Posibilidad lamang ito, ah. May posibilidad po na mamumove na naman. Sabi nga ng kaibigan natin, "Bro, nobody knows." Tama yun, nobody knows talaga. Pero kung iisipin nyo, ngayon pa lang, ay hanggat hindi nagaganap ang BSKE Eh, wag na po tayo munang umasa. Wag na po <laughs> muna kayong umasa na magkakaroon ng BSKE sa 2026 November or December. Maganda sana kung December 1 eh, kasi November 2 ayaw nila. Sana December 1 na lang talaga kasi para makaboto naman po tayo. Pero ito nagkakaproblema eh, sinabay pa tong BARMM eh. No, paano kung walang BARMM ng March? Eh kung nagkaroon ng BARMM ng Ber months, eh paano na yung BSKE? Siyempre sa 20 Congress, iuurong nila yan. Baka maging 2027 pa yan. Kaya nga yung iba, paniniwala ng iba, 2029 eh. Lahat po yan may punto ng iniisip ninyo. Kasi kumbaga eh, sa mga previous na postponement eh, ando na eh, alam na natin eh. Nagawa na nilang i-postpone eh. So, pwede pa rin pong ma-postpone itong BSK 2026. Kasi nasabi ko lang, eh, hanggat di nagaganap yan, huwag pong umasa. Hindi po tayo pwedeng umasa dyan kahit merong batas na sinasabi November 2 na yan. Nagawa na nila pong iurong ng iurong yan ng ilang ulit, hindi isang beses, dalawa, tatlo. At pasa hanggang ngayon, wala pa rin naman nangyayari, no? Although may batas, mga kababayan, no? Nakakadismaya yan sa ating mga botante na gusto na makaboto. Lalong-lalo na marami pong nagpaparehistro ngayon, ongoing ang voters registration, no? Hanggang May 18 yun. So dapat ngayon pala mag-update na po ang COMELEC para sa calendar of activity ng BARMM. Na sa ganon, makikita na natin yung mga susunod na mangyayari. Saglit lang po ang isang taon eh. Nagets po ninyo, mga kababayan. So yan lang po yung ating na tinitignan ngayon. Sana magka-BARMM na first quarter ng 2026. Sunod naman January na, saglit lang po yan. So sa mga barangay officials dyan, pa-comment naman po kung anong inyong pananaw. Magkakaroon ba ng BSKE sa 2026 o move na naman po? Pa-comment para makita yung inyong mga saloobin dyan. No, ito ay sa atin na siyempre content ito. Karapatan natin magbigay ng opinion, analysis. Di po ba? So maraming salamat. Kung baguhan ka lang napadaan dito, pa-subscribe at share ng aking mga video. Ayan. So maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.